Hi guys, welcome back to our channel. Sa video natin ngayon, mag-troubleshoot tayo ng rescue boat dahil noong pinaandar namin ito, walang cooling water na lumabas. Ang dahilan nito ay ang pagkasira ng impeller sa loob ng makina. Tara, simulan na natin. Step one. Una, hanapin ang rod na konektado sa likod ng makina. Tanggalin natin ang dalawang pin para mapaghiwalay ang connecting rod sa makina. Next, tanggalin natin ang apat na bolt na nagsesecure sa makina at mismong base nito. Pagkatapos nito, pwede na nating ibaba ng dahan-dahan ang makina at dalhin sa workshop. Makikita nyo dito ang rod at ang gear teeth ng makina. Step two. Ngayon, tanggalin natin ang apat na bolt ng cover kung saan matatagpuan ang impeller. Sa ilalim, makikita din natin ang suction at anode ng makina. Linisan natin ito para maiwasan ang anumang bara. Pagkatapos matanggal ang apat na bolt, makikita natin ang impeller na sira na at kailangan ng palitan. Ito ang dahilan kung bakit walang cooling water na lumalabas. Step three. Siguraduhin na hindi mawala ang key na nagho-hold sa impeller para hindi ito sumama sa pag-ikot. Linisan natin ang rod at ibang pyesa bago ilagay ang bagong impeller. Pagkatapos ilagay ang bagong impeller, ibalik natin ang cover at apat na bolt. Step four. Buksan natin ang drain plug sa ibaba ng makina at i-drain ang lumang oil. Dahil nag-o-overhaul na rin tayo, palitan na din natin ng bagong oil ang makina ng rescue boat. Pagkatapos i-drain ang lumang oil, buksan ang filling plug kung saan natin ilalagay ang bagong oil. Maglagay ng sapat na oil sa filling hole at i-drain ulit para tuluyang mawala ang natitirang lumang lube oil. Siguraduhin hindi mawawala ang plug pati na ang gasket nito. Pagkatapos ay flush ang lumang oil, panatilihing nakabukas ang drain at filling hole para maglagay na ng bagong lube oil. Mas maganda kung sa drain hole tayo magkakarga ng bagong lube oil para pag napuno na, lalabas ito sa filling hole. Pagkatapos nito, ibalik ang mga plug cover. Step five. Pagkatapos palitan ng oil, linisin ang makina. Balik natin ang makina sa rescue boat. Kung ano ang ginawa natin sa pagkalas, ganoon din ang gawin natin sa pagbabalik. Step six. Kargahan natin ng tubig ang drum at doon ilublob ang makina. Kung makikita ninyo na mayroon ng cooling water na lumalabas, ibig sabihin ay okay na.